Huwag mo akong hipuin. Kausap niya si Maria. Sapagkat hindi pa ako nakakaakyat sa Ama. Ngunit, pumaron ka sa aking mga kapatid at sabihin mo sa kanila. Ano sasabihin? Aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, at aking Diyos at inyong Diyos. Si Kristo po, ha? Si Kristo po aakyat sa kanyang Diyos. Hindi siya yung Diyos na aakyat. Hindi na sinabing aakyat na ang inyong Diyos. Wala sinabing ganon. Wala nun.